Dumepensa naman ang Malacanang sa hindi pagsipot ng ilang inimbitahang cabinet secretary sa pagdinig ni Senadora Miriam Defensor Santiago. Paliwanag ng palasyo, handa silang makipagtulungan sa senadora pero dapat linawin daw ang mga itatanong sa mga miyembro ng gabinete. Saksi si Teresa Andrada.
It appears to me that the President of the Philippines has ordered his cabinet not to attend this meeting or this hearing.
Simula pa lang ay tila mainit na ang ulo ni Senadora Miriam Defensor Santiago matapos hindi sumipot ang mga inimbitahang cabinet secretary sa ipinatawag niyang pagdinig. Ikinainis din niya ang pagkwestiyon daw ng palasyo sa hearing batay sa natanggap daw niyang sulat mula sa tanggapan ni Executive Secretary Jojo Ochoa nitong Huwebes.
Nado, wala namang nagtatanong. Kung sino man ang abogadong nag-draft nitong sulat na ito, dapat patalsikin ni Presidente Aquino dahil duling. Kasi sa ating saligang batas, merong probisyon tungkol sa inquiries in aid of legislation.
Pero sagot ng palasyo, handa man silang makipagtulungan, dapat pa rin daw linawin ang mga itatanong sa mga inimbitahang miyembro ng gabinete, kabilang sina Ochoa, incoming Interior Secretary Mar Roxas at Justice Secretary Leila de Lima.
Ano yung tatanong kay Secretary Mar Roxas? Okay. Incoming si Secretary Mar Roxas, D I L G incoming. Ano alam niya sa D I L G? Right now, he's still occupying D O T C positions. That's the reason why we wanted to ask, ano ho ba ang scope ng investigation?
Sa pagdinig, binasa rin ng senadora ang sulat mula umano sa isang anonymous source kung saan pinangalanan ang mga kaanak ni Puno na tinulungan umano niyang makapasok sa gobyerno.
Baka nag-ambisyon ng iba sa inyo na i-challenge ang jurisdiction ko dahil nalalagay na ito sa dyaryo eh.
Kabilang ang anak na si Ina na nasa Bureau of Immigration, kapatid na si Patrick Puno na naitalaga pero nag-resign ng Assistant V P for Logistics and General Services ng PAGCOR. Pinsang si Adolfo Escalona na Executive Director ng D P W H Road Board at mga pamangking sina Marco Puno na Assistant Secretary sa Presidential Legislative Liaison Office at Maria Angela Escalona na Commissioner sa isang sub-agency sa Department of Finance.
A nephew of Rico Puno named Marco Puno Santiago was appointed as A S E C at the P L L O. Is that correct?
Yes, Your Honor.
Ah, dami ng Puno ah. Kaya kailangan talaga siguro ang R H bill.
Inusisa rin ni Santiago si Puno sa sumbong ng anonymous letter na sinisiraan umano niya ang senadora at kanyang asawa at ang plano umano ni Punong alisin ang pinsan ni Santiago na si Horacio Suansing Junior sa Bureau of Customs. Ipinagmamalaki raw kasi ni Puno na ililipat siya sa Customs. Itinanggi itong lahat ni Puno.
Ordered the suspension of the bidding process.
Sa pagdinig ay sinagot din ni Santiago ang agam-agam ng ilang kasamahan sa Senado tulad ng hindi niya paghahain ng resolusyon kaugnay ng pagdinig at ang posibleng kawalan ng hurisdiksyon sa issue ng pinamumunuan niyang Committee on Constitutional Amendments, Revisions of Codes and Laws.
Stop? Because it was Secretary Robredo himself, specifically in Luzon, since the P N P. What's not to like about me, huh? Bakit? Nakakahawa ba ako? Am I so repulsive that the hearing on an important public controversy should be transferred from me without any basis? Sayang lang pag-eskwela ko sa U P College of Law na pinapagtat-, pinapasagot ako ng mga ganitong uri.
Teresa Andrada ang inyong saksi.